Eksklusibo kong nakapanayam kanina si Alyas Totoy. Umabot na raw sa mahigit isandaan ang ipinapatay ng mga sabungero. Ibubulgar na rin daw ni Alyas Totoy kung sino-sino ang mga sangkot na pulis. Narito ang report.
Itinuring niya na, tinuring ko siyang tatay, pero ang hindi ko matanggap, Cheryl, yung patayin niya buong pamilya ko.
Mensahe ito ni Julie Dondon Patidongan o Alyas Totoy sa negosyanteng si Atong Ang. Sinampahan ni Ang si Alyas Totoy ng patong-patong na reklamo sa Mandaluyong Prosecutor's Office. Kabilang dyan ang may kaugnayan sa umano'y pangingikil ni Alyas Totoy ng three hundred million pesos kay Ang para hindi raw idawit ang negosyante sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Pero ayon kay Totoy, siya pa nga ang sinubukang patahimikin ng kampo ni Atong Ang. Umabot daw ng kalahating bilyong piso ang alok.
Nakakatawa naman, isang bilyonaryo, isang makapangyarihan na tao, kikilan ko. Ubod ng sinungaling yan, ah, Cheryl. Ang gusto niya, tanggapin ko na yung offer niya at lumayas na daw ako. Punta na lang daw ako sa ibang bansa.
Pagdidiin ni Alyas Totoy, si Atong Ang talaga ang mastermind sa pagkawala ng mga sabungero. Katunayan, kasama raw ni Ang kanina sa Prosecutor's Office ang dalawang dumukot sa mga sabungero.
Mister Atong Ang, yan lang masasabi ko sa iyo. Huwag ka magtago sa katotohanan. Ikaw mismo nag-utos sa akin at ikaw mismo ang nagsabi dyan sa grupo ng mga pulis na iligpit na yan. Yun yung suspect na bumitbit ng dalawa ng, ng nawalang missing sabungero. Yun yung si Rodelo Anigig at si Toto Roger Burican, yung nakapula kanina, yan yun. Kaya kong patunayan at mayroon akong uh, lahat ng sinuot niyan at may tato yan sa paa. Magka magtago sa palda ng nanay mo, Mister Atong Ang.
Umabot na raw sa isandaan at walong sabungero ang umano'y ipinapatay ni Ang. Hawak daw ni Alyas Totoy ang U S B kung saan nakalagay ang mga ebidensya.
Kinaso niya, yung katulad may isang uh, binanggit niya.
Ibubulgar pa raw ni Alyas Totoy ang mga sangkot na pulis para makarating kay P N P Chief Nicolas Torre the third. Kinaladkad din ni Alyas Totoy ang pangalan ng aktres na si Gretchen Barretto. Imposible raw na walang alam si Barretto, lalo't miyembro siya ng tinatawag nilang Alpha Group. Dahil ba uh, close sila ni Ginoong Atong Ang or may ala, al, nakita mo ba or alam mo ba na talagang may direct involvement siya dito sa missing sabungeros?
Yes, Cheryl, kasi sila nag-usap-usap din yung mga yan. Bago mangyari yung mga krimen na yan, nag-usap-usap yung mga yan.
Mm.
Uh, mayroong ibang ayaw pumayag, pero majority yung pumayag. Ang sabi nga ni Mister Atong Ang, kung hindi natin gagawin ito, babagsak yung negosyo natin.
Kaya yan sila, nag-agree yan, kasama yan si Gretchen Barretto. Madam Gretchen, ah, ah, parang awa mo na rin sa sarili mo. Ma- kung gusto mo, tumistigo ka na rin para mapatunayan natin.
Sa lahat ng paratang ni Alyas Totoy, may buwelta ang kampo ni Ang.
This is all a matter of evidence. Uh, if he has evidence, bring it to court.
Mm. Ayon sa Malacanang, depende sa investigasyon ng D O J kung magiging state witness si Alyas Totoy.
Sino man, anumang katayuan sa buhay, wala pong sisinuhin ang Pangulo at ang administrasyon.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.